Uy! Hala! Ano yan? Hala, yung matanda! Nay! Hala ko, hala ko. Aray ko, aray ko. Salimate kita, ate, Mister Recorde! Hmm. Hmm. Tatakbo ka pa! Lala, saan ka pupunta? Hala! May butas dito. Hala. Mga idol. May mga dugo. Oh! Kaya pala maamoy. Santa Patris Benedicti, Sancta Sic Nihilux, Draco Sic Nihilux. Padre Tru Satana, Ingong Sodium Hivana Santa Malakribas, Ipsibilina Bibas. Ay, aray ko! Ah! Aray! Ah! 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 Uh, aray ko! Ah! Aray ko! Lungot ako mga idol. Hello, what's up po mga idol? It's me again, Choy Enato Ghost Hunter. Magandang araw po sa ating lahat. Uh, bago po tayo mag-explore, bago po tayo uh, pupunta po sa napaka-creepy at napaka-delikado na lugar. So, shout out ko muna lahat ng mga subscribers natin, lahat ng sumusuporta po dito po sa aking munting channel. Ayan, maraming maraming salamat sa lahat po ng mga O F W na nag-subscribe, na nanonood ngayon. Maraming maraming salamat. Lahat po ng mga subscribers natin, mga silent supporters natin. Ma'am, sir, maraming maraming salamat po sa inyong pag-support. So, samahan niyo po ako ngayon. Update natin yung area kung saan po uh, makikita natin dito o nandito po yung uh, matandang may kinakasamang lalaki na parang nabihag niya o parang nahawaan niya ng pagkaaswang. So, susubukan lang natin ngayon dito mga idol. So, hindi ko po alam kung ano po mangyayari ngayong hapon na to. So, sana po samahan niyo ako. At sana po samahan niyo ako hanggang dulo po ng video na to. So, ako lang po ngayon mag-isa. So, grabe yung nangyari mga idol, no? Nung nakaraang vlog natin. So, kasama ko po yung mga hunter din. At nahuli na sana yung lalaki pero nakawala pa rin siya kasi po tinulungan po ng matanda na sobrang napakalakas ng matanda na yon. So, kahit matanda po yun mga idol, napakalakas niya. At kakaiba yung galawan ba. So tara, samahan niyo po ko ngayon at sana po panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo. So tara, let's go. So ayan mga idol, uh, papasok tayo dito po sa area na to. Susubukan natin mag-explore dito. At siyempre po mag-ingat po tayo kasi po ako lang po ngayon mag-isa. At baka ma-encounter natin yung mga nakatira dito na hindi po natin alam kung saan po banda sila makikita. So samahan niyo po ko ngayon. So sana walang masamang mangyari po sa atin. So tara, let's go.
So ayan mga idol, explore tayo ngayon dito sa area na to. Susubukan lang po natin, no, kahit mag-isa po tayo. So dapat alerto tayo sa gilid ng mga damuhan na ito. Sobrang napaka-creepy talaga, no? At hindi lang yun mga idol, maraming mga ahas na makikita ngayon dito. Baka ma-encounter natin, no? So akyat tayo ng konti. So ayan. Uy, magalaw yung dahon. Baka ayan. So, oh. Uy. So, nandito tayo. Ayan mga idol. Oh. Ayan, napapalibutan tayo ng mga ano, mga puno, mga damo. So, ayan. Baka ma-encounter natin yung matanda dito ba? Tabi-tabi po. Ayan, sobrang napakatahimik. Alam niyo ba mga idol, yung tahimik po na lugar ay sobrang napakadelikado.
So yan. So ayan, samahan niyo po ako ngayon. So sa ngayon, sa ngayong pag ano ko dito ay wala naman akong nakikitang kakaiba. Medyo tingnan ko lang yung mga lupa or mga damo, baka may ahas ma maapakan natin at sobrang napakadelikado na ma ma makagat tayo ng ahas. Delikado mga idol, no? Wala pa akong nakikitang kakaiba dito. Pero sa area na to ay daanan ng mga kakaibang elemento at mga aswang dito. Sobrang napaka-creepy dito mga idol kung nandito kayo. Kaya samahan nyo pa ako hanggang sa dulo po ng video na to. So mag-explore pa tayo. Tara. Ayan o. So nandito ako sa medyo mabundok na area. Mga ano dyan sa baba. Hindi ko masyadong makita. Ayan. Dito, subukan natin dito, dadaan tayo dito. Uy. Gumagalaw yung mga ano, delikado. May gumagalaw kasi kanina eh. Uh. Parang may mga tunog. Parang may kumakanta, something dito. May tao kaya dito? Oh. Aray ko, aray ko, aray ko. Aray. Eh. Ang muna sa ano. Aray ko. Oh. Uy. Parang may tao yata dito ah. Parang may kasama yata ko dito ngayon. Yan mga idols. Parang may kasama ko dito. Parang may naaamoy ako malangsa malapit dito. Parang malangsa yata dito mga idol.
Parang dyan galing oh. <coughs> Parang malangsa yata dito. <clears throat> Parang may, ay, aray ko. Parang amoy, maamoy ba? Uh. Parang sinusundan yata ako ng ano dito. Eh. Oh. Dito, parang may mga ano dito sa damuhan. Uy! Hala! Ano yan? Hala, yung matanda! Nay! Ano ko dito? Aray ko, aray ko. Salimate kita, ate, Mister Recorde! Hmm. Hmm. Tatakbo ka pa. Lola, saan ka pupunta? Yung matanda, uy! Aray ko. Kaya pala mabaho. Uh. Salamat kita, ate, Mister Recorde. Mahuhuli, mahuhuli din kita. Ah, grabe yung matanda. Nandito siya, oh. Anong ginawa niya dito sa may ilalim ng lupa? Hala. May butas dito. Hala. Mga idol. May mga dugo. Oh. Kaya pala maamoy malangsa dito. Di- dito pala nagtatago yung matanda. Yan, oh. Malaking butas. May mga dugo. Yung matanda, nandito siya to. Tumak tumakbo siya dito mga idol. Dito. Oh. Alam ko nagtatago ka lang dyan. Dito siya dumaan eh. Ang bilis niya. Kaya pala, amoy mo lang sa dito. Aray ko. Costa Patris Benedicti Sancrasit Milox Dracosit Mihidux. Vade retro satana nan gonzo de Mivana. Santa Malakwelevas. Ipsi binina bibas. Dito mga idol, tumakbo yung matanda eh.
Uy, yun. Yun, tumakbo siya. Nay. Ikaw, Nay. Yan. Gusto kitang makausap, Nay. Ha? Bakit ka tumatakbo? Ha? Gusto kitang makausap. Sandali lang. Bakit ka na- nagtatago sa ilalim ng lupa? Ha? Huwag kang magtago. Hindi naman po ako masamang tao eh. Gusto lang kitang kausapin. Oh. Nagtatago siya. Dito siya. Alam ko nagtatago ka dyan. Oh, andyan ka pala. Yan mga idol. Oh. Sundan natin to. Salve mater kita te. Misericorde. Mm, mm. Yun, tamaan siya. Lakas niya makatakbo. Ah. Oh. Uy. Hala. May mga hayop dito. Amoy malangsa banda dito. Hala. Yung matanda mga idol. Biglang nawala. Hmm? Biglang siyang nawala. May mga hayop dito. Amoy patay. Baka may mga hayop na pinatay dito sa area na to. Ang baho. Oh. May nakita akong dugo doon kanina sa may butas. Oh. Ito banda ba yun? Ito. Dito mga idol. Tama. Ito ba yung daan dito papunta doon sa may butas? Parang na, parang may naamoy ako dito eh. Parang amoy malangsa. Uy. Ano yun? Wah.
Nay, ikaw ba yan? Uy! Nay! Cruzatra Patris Benedicti, Kosankrasit Mihilok, Sondracosit Mihidux, Vadritro Satana, Nanggong Sodi Mihivana Sant Malakulibas, Ipsibinina Bibas. Ay, aray ko! Ah! Aray! Ah! Mm, ah! Ah! Uh, aray ko! Ah! Aray ko! Ah! Kinalmot ako mga idol. Oh. Aray. Aray. Oh, napakabilis. Napaka-agresibo niya. Aray ko. Aray ko. Ah. Ah. Saan na yun? Ayun siya. Kinalmot niya ako. Uh. Napakatulis ng kuko ng matanda na yun. Uh. Ah. Aray, aray, aray. Eh. Buti na lang hindi hindi malalim yung pagkasugat. Oh. Oh, dito siya pumunta. Aray ko. Hindi ko natapos yung orasyon. Bigla niya akong sinunggaban dito. Oh. Ah. Saan kaya yun pumunta? Alam ko malapit lang yung butas dito eh. Eh. Aray ko mga idol, medyo mahapdi. Kinalmot ako. Buti na lang hindi malalim yung kalmot niya. Yan oh. Medyo na ano yung balat dito. Ito yung butas. Dito pala siya nagtatago. Siguro dito siya natutulog mga idol. Or ah, kadalasan kasi kapag ganyan nagtatago sa ilalim ng lupa, yung mga abwak ba na nagtatago po sa ilalim. Uh. Ay. Ah, pati pa kuko oh, naano din yung kamay ko. Uh. Ayan. So ayan mga idol ha. Kahit medyo mahapdi-hapdi rin pero pagagalingin ko ito. At may ano ako, may dala akong alcohol. So sa pagsamantala muna tayong ano, kasi mahapdi yung ano niya, yung kalmot niya.
Munti, munti ka na sana mahuli mga idol dahil sa orasyon natin, pero bigla niya akong inatake. Sinunggaban niya ako na ano siguro siya ba? Natakot siya. Kaya kinalmot niya ako. So hindi pala basta-basta talaga mga matatandang mga ganyan mga idol. Napaka-agresibo at grabe napakalakas kahit matanda siya. So ayan. Kaya yan mga idol, alis na ako dito sa area na to. Hindi ako magtatagal. Napakasakit ng kalmot niya. Alis muna ako dito.